Ko. Hi, Ray! Hi, Hiri! Bagong ligo na yan. Ta, ta, ta! Ta, Hiri! Ta, ta. Ayan. Ayan, sige, ta. Balik ko. Ban mo ni Hiri. <laughs> Hinabol niya ang dahon. <laughs> Ayan. <laughs> Kiss mama. Kiss mama. Ay! Dutang ko ha. Ta, ta, ta. Punta kami doon ni Hiri. Tanaw namin. Titingnan namin ni Hiri kung magulang na ang lakatan. Ta. Ali, dire, Hiri. Ta. Dito, pa to. Nandito na kami ni Hiri. Tingnan namin yung mga bunga dito. Ito, bago pa to. So, ang bilis mag-recover. Ang bilis tumubo basta kinuha yung bulaklak niya. O yung nasa dito. Yung dito. Yung bulaklak niya. So, ito po ay lakatan. So, malaking buwig. So, nasa seven to. Eh? Parang eight. Parang nasa eight na si Piling. Ayan, tingnan natin yung iba. Ang latundan. Here. Lagi niya ako sinasamahan ito. Tingnan natin to. Napakababa lang. Wala pa. Mga dalawang linggo pa ito. Ayan. Pati itong isa. Oh, saan si Here eh? Ah, dalawang linggo pa bago ma-harvest. So, pupunta kami doon dito sa kabilang lakatan. Hala, Here, tingnan natin to. Ayan. Napakabango ng alaga ko. Liniligo ko yan, sinashampuhan. Ayan. Matagal pa ito. Ah, dala, ah, tatlong linggo pa siguro to. Ayan. Yan ang kamutihan ko. Linisan ko na yan. So, malapit ang mani mais. Sunod na linggo. Ta, dito ta sa baba. Okay, dagko na dito. Ala, ire. Dire. So, may yung malunggay ko na tinanim dito. Payat man. So, sige lang, baka may sunod na araw. Tumaba na. Ta! So, hindi ko pala nakuhaan ito ng ano, oh. Hindi ko pala nakuhaan ng puso. Ayan. Mm. So, kukunin na.
So, bunit-punit na ako balot. Wala na akong available na sako. Punta kami doon. Halika, Re! Diri, Re! Harry! Hali! Ayan, kasama ko yung aso. Mahal ako niyan eh. <laughs> Ito, mababa lang kasi na aungan or na anuhan ng saba. Wala akong dalang ano. So, babaliin ko na lang. Tigas. Oh, ayun. Muntik na akong maano. Ayan. Tapos ito, malapit na magulang. Ayan po. Malapit na yung magulang. Oo. Yan ay pangbenta yan. Pambenta yan. Tag ten ang kilo ng saba ngayon sa market. Ayan. So, papunta na kami doon, Hiri. Itong klaseng uh, kamuting kahoy po ito ay puti. So, maganda siya pang suman. Ayan. Ayan. Mahilig kasi ako sa kamuting kahoy. Kaya, nagtatanim ako. Ayan na si Hiri. <laughs> Napakabait na aso. Kahapon, ah, pag-ayos namin ng tubig, ay ina kasama kami doon sa babaw. Ang, ang kapal ng damo. Si Papi ang nagturo sa amin ng daan. Nakakatawa. Nakakatuwa talaga may alaga. Here, may bayabas. Sana may bayabas. Ayan. <laughs> Nag-iisang bayabas dito. Nung isang araw ay nahinugan. Nasayang kasi hindi ko na kuha. Si, silipin nga natin. Yung doon, nawala. Akala ko ako lang ang nag-ano ng bayabas dito. Mayroon pa palang ibang kumukuha. Sana mamungi na, mamunga na itong sayote kasi walang naiwan sa bakuran ng sayote. So dito lang. Ayan. Ayan pala, may bunga oh. Isa. So matagal na kami hindi nakakain ng sayote simula ng El Nino. Nasira sa init ang sayote. Oh, ayan din oh. So ang daming makukuha naming bunga. So papunta na kami doon. Hawa diha re, kay narabay bitin diha. Narabay luno diha sa ano, merong balat ng snake. Tata, tata. Ito yung hose namin. Pag nag-spray, dito na para hindi masyado hirapan.
Uy! Ayan, nagtanim kami ng niyog dito. Ayan, magandang variety ng niyog to na dun sa bahay. Yung sa bahay namin ng niyog. Oh, ayan si Heri. Ayan. So, kulang pa talaga siya ng dalawang linggo. Maliit lang ang bunga. Kulang pa ng dalawang linggo. Kasama sila na sa bahay. Magkasabay silang i-harvest. Ayan. Thank you for watching.